So, good morning mga kabackyard. Ito pala yung binili kong rare color na Muscovy duck. Hindi ko pa alam yung gender niya mga kabackyard. Kulay black tsaka yung color gray. Nag-alaga ako niyan mga kabackyard kasi para magkaroon naman ng ibang kulay yung mga Muscovy duck natin. Puro ano kasi yung mga alaga ko dito ngayon. Mga pure white. Masakit sa mata pag puro puti lahat. <laughs> So, nagdagdag tayo ng ibang kulay. At balak ko rin na bumili ng color brown na Muscovy duck. Tapos pararamihin natin yan. Pwede yan ano, ibenta ng medyo mas mahal sa puti. Kasi yung iba ginagawang pet yung mga ganyang rare color. Lalo na pag mga pure, pure gray yung color niya, yung walang halong white. Tsaka ano, pure black. So, ayan mga kabackyard, tingnan natin yung paglaki nila kung gaano kaganda yung kalalabasan niya. At sana ano, babae tsaka lalaki itong nabili ko. Pero kung parehong lalaki or parehong babae, okay lang naman. So, pararamihin natin yung rare color natin mga kabackyard. Hindi yan mga kabackyard, ano, hindi yan crossbreed ng itik. Kasi may mga nagsasabi na itong color black daw. Eh ano, crossbreed daw ng itik. Hindi mga kabackyard. Yan ay rare color talaga mga kabackyard ng mga Muscovy duck. Galing pa yung ano, ibang bansa yung mga kulay na ganyan. So sa mga hindi nakakaalam, may mga ganyang kulay po talaga ng Muscovy duck. Meron pa yung ano mga kabackyard, may kulay brown din yung Muscovy duck na yan. Marami pang ibang mga kulay yan. Pwede nyong i-search sa Google yan. May malalaman nyo yung mga rare color ng Muscovy duck. Dito kasi sa atin sa Pilipinas mga kabackyard, ang kadalasan nating nakikitang kulay is ano lang, to mga white color ng Muscovy duck. So bibihira lang talaga yung may mga pure mga pure color ng rare color na ganyan na black tsaka gray. So yung iba mga nagbe-breed ng mga rare color, may may kamahalan talaga ang pagbebenta nila. Tsaka malalaking lahi yan mga kabackyard. Kung mapapansin niyo yung color gray na yan, kaedad lang yan itong mga white, pero mas malaki siya oh. Two, two months, two months na yan. Two months yan tsaka yung black. So itong mga white ko, mga two months din to. So ang, ang laki ng ano. Kahapon ko lang nabili ang mga kabakyard kaya hindi pa sila sanay dito, sinama ko sila. Naaway-away pa.
So, ayan mga ka-backyard, gagawin nating breeder yan. Yung binili nating dalawang rare color na yan. Para magkaroon naman tayo ng ibang kulay dito sa ating ano, backyard na mga Muscovy. Maganda rin mag-alaga ng mga rare color mga ka-backyard kasi ano, mag-, maganda yung mga kulay nila, tapos pwede nyo pang ibenta ng mas mahal kaysa dito sa mga pure white color na Muscovy duck. Kasi yung iba, ginagawang ano yan, ginagawang pet. Lalo na pag ma-, magaganda talaga yung kulay niya, yung wala talagang puti. Yung pure gray or pure black lang siya, maganda talaga. So, ayun lang mga ka-backyard update ko ngayon. Sa ano, update ko ulit kayo kapag buo na yung pakpak nila, makikita natin kung gaano kaganda yung kulay nila. Kulay nilang ano, black at color gray. So, ayan mga ka-backyard. Salamat sa panonood mga ka-backyard at don't forget to like, subscribe, and click the notification na rin po. And don't skip the, don't skip the ads na rin po mga ka-backyard. Maraming maraming salamat po.